Magandang buhay guys at mga katendera! For today's video, ayan, at ako muna po ay magwawalis ng aming tindahan. Ako muna po guys at mga katendera ay magsisipag-sipagan sa pagkakataong iyan.
Wow.
Dahil nga po solo ko na naman dito sa amin, kaya ayan, tamang linis ng kaunti ang inyong katindera. Dahil maaga ho nagsipagpulasan yung aking mag-aama. Yung dalawa ko pong anak ay pumasok at syempre yung aking asawa naman pumasok sa kanyang trabaho. Uy, may trabaho si Bossing today. Kaya tara't ako'y inyong samahan sa aking paglilinis na ito. Ito po yung buhay ng isang tindera at isang may bahay. Kaya ayan, sinamantala ko po ang paglilinis kasi wala nga po akong kasama, wala pong abala. Fast forward, dahil tapos na nga po ako dito sa aking tindahan, ay di dito naman po ako di sa loob ng bahay. Dahil maaga nga pong umalis yung aking dalawang anak, ay di iyan, hindi na po naligpit ang kanilang higaan. Ay di ano pa nga ba, di ako na ang nagligpit para naman maganda-gandang tingnan ang kanilang higaan. Ay pagkaliit-liit na nga ho ng aming pamamahay, ay tapos gayaan pa, ay tunay namang nakakainis. Sa totoo lang ho guys at mga katindera, nung ako'y bata pa, kahit ako ay sinasabi ko ako'y tamad din noon, ay pag sinabi ng aking lolang ako'y maglinis, ay talagang ako'y naglilinis. Pero mga time na iyon po ay kami po ay dalawa pa nung kapatid ko. Kaya kahit papaano ay masayang maglinis pag may kasama din at katukatulong mo. Hindi po masayang maglinis pag may kasama na hindi naman po natulong. Ay noon pag hindi kami nagwalis, nagluto, naglaba ay husay na. Tunay namang may pagat ka na sa iyong kasama. Ay mali pala, kay Lola pala. Dahil ako guys at mga katendera ay laking lola. Kaya gusto ko munang i-shout out ang aking Lola Mireng. Hello Lola, kumusta ka na dyan? So ayan na nga, na-stop na naman ang pagwawalis ni Katindera at may bumili. Kaya ayan ang hirap pagka ikaw ay naglilinis, hindi maaaring hindi maaabala. At dahil solo ko nga ay di syempre nagtitinda, naglilinis ang inyong lingkod. Pero ayos lang, at least may nabili, di gaho. So ayan, speaking of pagwawalis, talagang noon nga po nung ako'y bata pa'y maikwento ko rin sa inyo. Pagka kami hindi nagwalis din, ay sa pagkalapad-lapad naman ng aming walisay, ay tunay naman may pagat ka kay Lola. Talagang sasabihin sa'yo, pagkatamar-tamar mo, pagwawalis na lang, ay hindi po magawa. Ay totoo nga pag ikimagulang na, ay yung mga ini-a-apply sa iyo noon, ay i-a-apply mo rin sa iyong mga anak ngayong ikinanay na. At fast forward, nandito naman po ako ngayon sa aking kusina. At tamang punas-punas lamang po diyan ang inyong katindera sa lamesa. Talagang nanggigitata na rin ang aking lamesa eh. Masarap na mahirap pagkasulo mo sa bahay.
Tulad nga po ng sabi ko, hindi ako kalinisan tao. Pero pag ako'y nakapagwalis na po di at naalis ko ang alikabok ay parang ako'y gaan na gaan na sa aking mga paningin ng aking palibot. Ay pag ako naman ho'y umutos di doon sa aking dalawang anak, ay tunay naman hong naririyan lagi yung salitang wait lang, saglit lang, oo mamaya, ako na ang gagawa diyan, Diyos ko po. Ay maya-may hapon na ay hindi pa nagagawa ang iniuutos. Kaya ang ending ay di panay ang bunganga ko, ay di panay din ang gawa ko, ay wala eh. Pagka silang inintay, ay tunay namang aamagin ang iyong bahay. Abay may inamagdag ang bahay guys at mga katendera. Char! Fast forward, ayan na nga po at akin din pong kinuskos at nilinis yung aking lutuan at talagang nanggigitata na ho sa dumi. Dahil nga po minsan, hindi talaga ako naglilinis ng aming kusina. Pinauubaya ko na ho sa aking binata ay ang problema ay hindi naman ho nililinis yung aking lutuan. Kaya pag ako ho ang naglinis ay talagang dikit na ho ang atip. Ganito talaga ang buhay, nanay. Sino ga pong ganito rin ang inyong trabaho? Uutos ay kayo din ho ang gagawa ng inyong iniutos. Kaya minsan ho ay nakakaiyamot din naman ho ang mga bata ngayon eh. Umutos ka ng umutos ay wala rin kikilos kundi ikaw din. Ay di kay ikinag-aksaya laang ng laway. Alay siya ay nahaba na ang aking sermon. Hanggang dito na laang ho guys at mga katindera ang aking mini vlog at naway inyo pong panoorin ng tapos ng buo pala. At thank you. Bye-bye!